Grabe naman boy! Saan na kaya yung istasyon na kailangan nating babaan? Nakalimutan ko na. Yung driver ba dito alam niya? Naku, automatic lang pala tong tren dito sa may BROOKHAVEN. Oh no! Baka mamaya sumobra na ako sa bababaan ko guys. Oh, teka, andito na pala ako sa Black Hawk Station. <laughs> So guys, pumunta na nga pala tayo dito sa BROOKHAVEN. Eh kasi balita ko, eh maganda daw lumipat dito. Kaya samahan niyo ako guys maglibot dito ah. Tsaka nga pala, dala akong mga gamit. <laughs> Teka, paano kaya hawakan to? Ah, ganito na lang siguro no. Baka kasi mamaya may madaanan tayo mga mandurukok. Kaya hawakan natin maigi. Pero bago tayo umakyat dito sa may taas guys at pumunta tayo sa pinakasikat na park sa BROOKHAVEN, make sure muna na nakapag-subscribe ka na no, at nakapag-like ka na rin ng video kung alam mo itong laro sa BROOKHAVEN. I-like at subscribe mo na yan at magkita tayo dito sa BROOKHAVEN. <laughs> Kaso nga lang guys, oh no, gabi pala boy. Inabot na ako ng gabi sa pagbibiyahe sa may tren. <laughs> Pero teka, may motor dito. Huwag mo sabihin sa akin to. Naka-ready na pala yung motor ko boy. Ayun, nakalagay dito, I'm Dave Roblox. So ibig sabihin sa akin yun. Grabe naman yung BROOKHAVEN, may pamotor. <laughs> Tara guys, sumakay nga tayo dito. Uy, ganda na itong motor ko na to boy. Tara tara, habang gabi pa, eh, hindi ko alam kung saan ako manunuluyan. <laughs> Check nga natin dito, baka may mga bukas pang tindahan. Tara tara, makabili nga muna ako ng soft drinks. <laughs> Eh, ano ba to? What? Post office naman to eh. Hindi naman to tindahan guys. Naku naku, baka sarado na kasi yung mga tindahan boy. Ano ba yan? Pero wait lang, parang may mga naglalaro dun sa may playground na. Pero hindi mo na kasi ako pupunta dun. Gusto ko umaga na. Pag pumunta tayo dyan sa pipinaka playground ng BROOKHAVEN, maghanap na lang siguro ako matutuluyan o dito na lang ako magpapalipas ng gabi sa may waiting shed. <laughs> So guys, magpapalipas na lang ako ng gabi dito. Wala pa kasi akong bahay. Uy, teka. What? Inabot na pala ako ng umaga dito guys. Tignan nyo guys, oh, sarap-sarap pa ng tulog ko eh. <laughs> Pinangharang ko nga pala sa may ulo ko yung bag. Ito guys yung bag oh, pwede ko pa siyang gawing unan. <laughs> Kaso nga lang nakakahiya dito guys, baka may makita pa sa atin. Tara guys, tara guys, umaga na boy. Siguro itatabi ko muna tong aking motor. Eh dito, may parking lot naman dito guys. Ayan oh. Oh, diba? <laughs> Nice one, nice one. Eto, talo wala pa akong bahay. Eh dyan na muna yan. <laughs> Tara tara guys, pumunta na tayo sa may park. Gustong gusto ko kasi makita yung park dito sa BROOKHAVEN. Bagong punta lang kasi ako dito. <laughs> Ayun oh, wow. Ito na pala yung sinasabi nilang park sa BROOKHAVEN. <laughs> Teka, ano kayang ginagawa niya? Lah, umiiyak siya. Kawawa naman siya, ba siya umiiyak? Uy, bakit ka naman umiiyak? Okay ka lang ba?
Kuya, nagugutom kasi ako. Pahinging pagkain.
Hala, hala, nagugutom daw siya guys. Naku, naku, kawawa ka naman. Eh, bagong punta lang ako dito sa BROOKHAVEN. Eh, wala rin akong bahay. Pero okay lang yan, tutulungan kita. Tara, tumayo ka dyan.
Saan po ba tayo pupunta?
Eh, syempre, maghahanap tayo ng kakainan natin. Ano ka ba? <laughs> Tara, sumunod ka sa akin dito, dito. Teka, saan kaya yung mga tindahan dito sa BROOKHAVEN? Oh, gusto mo magkape? Ayan oh, Starbucks Coffee. <laughs> Ah, gusto mo ng kape?
Gusto ko lang ng pagkain. Nagugutom na ako.
Ay, ganun ba pagkain? May pagkain ba dito? Teka, check ko nga. Hello? Wala atang tindera dito ah. Baka pwedeng kumuha dito, self-service. Pwede ba yun?
Hindi ko alam eh, baka mapagalitan tayo.
O sige sige, maghanap na lang tayo ng ibang makakainan. Gustong gusto ko pa naman sana maglaro na dito sa playground. May swimming pool pa. Ano to, libre lang pwede maligo?
Oo, libre lang dyan.
Uy, libre lang pala eh. Pero sige sige tara, ililibre muna kita. Hanap tayo ng makakainan mo. Ito pala oh, Brooks Dinner. Grabe naman, open oh. Tara tara guys, pumasok tayo dito. Bibili tayo ng mga pwede nating kainin. <laughs> Teka, ayan oh. Uy, may mga ano oh. Upo ka na dito, bilis. Ililibre kita. Pero teka, asan dito yung nagbabantay? Pero may self-service naman pala dito. Ayan oh, pwede pala tayo magkuha ng pagkain at magbabayad na lang. Eto guys, magbayad muna tayo ng credit card. Ayan oh, nakapagbayad na tayo boy. <laughs> Tara tara, kumuha na tayo ng pagkain dito. What? Hotdog? Sige, okay na siguro tong hotdog na yan. Kuha na tayo na ito. Yan, may isa na tayong hotdog dito. Tapos, teka, ano to? Eh, kunin natin to. Basta pagkain, okay na yan. Dali na natin to dito. Sa ano na to? Parang pulubi. What? Tignan yung itsura niya guys. Hindi na siya umiiyak. Masaya na siya. <laughs> Oh, ito na yung pagkain.
Wow, salamat! Makakakain na din ako sa wakas.
Uy, eto guys, kumakain na siya. Uy, enjoy mo lang yung pagkain mo ha.
Salamat, kuya. Ang tagal-tagal kong hindi nakakain. Nawala kasi ako eh.
What? Nawala ka? Kawawa ka naman. Tingnan nyo guys, grabe ang lakas niyang kumain. Parang kaya niya atang ubusin tong lahat. Sige na, di na ako kakain. Nakakahiya naman. Sa'yo na lang yung lahat. <laughs> So yun guys, tapos na siyang kumain, si Bulinggit. Maglalaro muna ako dito ha. Eh kasi kanina ko pa talaga gusto maglaro dito sa playground ng BROOKHAVEN.
O sige po, maglalaro din ako.
O sige, maglaro tayo. Pero ako muna dito sa swimming pool. So guys, first time ko kasing magpupunta dito sa swimming pool ng BROOKHAVEN. Kaya masyado akong excited. <laughs> Ayan o, padulas tayo guys. Uy, what? <laughs> Lumubog ako sa tubig. What? Siya rin guys. <laughs> Langoy, langoy. Uy, ang sarap naman lumangoy dito. Ang linis-linis ng ano, swimming pool dito sa BROOKHAVEN. <laughs> Pero teka, meron din pala ditong mga swing. Magsiswing ako. Ito guys, tara mag-swing tayo. Ayan la, gagaya ka sa akin.
Oo, ang saya kasi nito.
Okay, sige guys, gagaya daw yung bulinggit na to. Ayan, palakasan tayo ng swing. La, baka umikot yun sa akin. Uy, ang taas. Tas tatalon ako. What, talon? <laughs> Uy, ang galing. Nandito ako sa may mountain. Ang lamig-lamig. Uy, so guys, tumambay muna kami nito ni Bulinggit eh, no? Nagko-coke pa nga siya. Ubusin mo lang yung coke na yan. <laughs> Oh, teka, may sasakyan dito boy. Wow, ang ganda naman ng sasakyan niya. Pero yung driver, what? Babae?
Uy, nandyan ka pala kapatid ko. Ang tagal kita hinahanap.
Ala, kapatid niya pala to. Uy, Bulinggit, ate mo pala to, hinahanap ko.
Oo nga, Ate ko to.
Hello guys, grabe, magkapatid pala to, di mo sinabi. <laughs> Ay ate, nakita ko yung kapatid mo. Palaboy-laboy kasi siya, kaya ayan, tinulungan ko siya, nilibre ko siyang pagkain.
Uy, salamat ah. Ilang buwan na namin siya hinahanap, pinawala kasi siya.
Ah, ganun ba? Eh ayan, buti naman nakita mo na yung kapatid mo. Pero teka, bulinggit, di mo sinabi, may ate ka palang maganda. <laughs>
Hindi ka naman kasi nagtanong eh.
Pero yun nga, at least mabuti naman yung kalagayan niya. Eh, hatid mo na siya sa bahay niyo.
O sige, tara na, kuhanin ko na siya.
Hello guys, grabe, binuhat na yung bulinggit na ano. <laughs> Yung tao na yun, sasakay niya na ata sa may kotse. O paano ba yan guys, wala na tayong kasama. Oh no. Siguro ang gagawin ko na lang, eh hahanap na lang ako ng bahay natin. Total, may mga pera pa naman ako dito sa aking bag. Tara guys, tara guys, maghanap tayo ng pwede nating upahan dito, no? <laughs> Teka, saan kaya ako makakahanap ng bahay? Basta basta maglalakad-lakad na lang ako boy, hanggang sa makakita tayo. Kakapagod naman magdala na itong gamit ko. Oh no.
One eternity later.
Eto guys, nakita na ako ng bahay ko. May nakausap na ako kaninang lalaki. Eto na daw yung aking bahay. Simple lang. Ayun, oh. Tara, pasok na tayo. Magagabi na kasi. <laughs> Oh, teka, may mga sasakyan pa dito ah. Wow, mga kapitbahay ko siguro to. Hello, mga kapitbahay ko. <laughs> Tara, pumasok na tayo sa may loob ng bahay natin guys. Yan, makakapagpahinga na rin ako boy sa wakas. Ayun oh, makaupo nga muna dito boy. <laughs> Oh, teka, sino nagdo-doorbell na yan? Oops, sino yan? Uy, tropa. <laughs> Kapitbahay ko, bakit? <laughs> Ano kayang problema na ito ni tropa? Ang dami niyang dalang pera. Oh, tropa, bibigyan mo ba ako ng pera? Eh, bagong kapitbahay mo lang ako. Teka, di siya nagsasalita ah. <laughs> Bahala ka dyan tropa, magpapahinga muna ako. Tara guys, lock muna natin to. Yan, lock natin guys. Ayan, nakalock na. Hindi na makakapasok yung lalaki na yan. Magpapahinga pa ako dito eh. Ay, tara, makahiga nga muna at makatulog. Oh no. Uy, umaga na boy. Makapagkape nga muna dito sa bagong bahay. Uy, sarap-sarap talaga magkape. Oh, teka, sino yung mga tao dun sa may dulo? Puntahan nga natin yun. Parang namumukhaan ko yun ah. Eto, uy, ala, uy ate, ikaw pala yan. Diba ito yung bata na, no? Kapatid mo, yung tinulungan ko.
Ay oo, ikaw pala yung tumulong sa amin.
Wow, magkapit bahay pala tayo. Eh, dito lang ako nakatira. Eh, ito pala yung bahay mo, laki naman.
Oo, bahay namin to. Diyan ka lang pala, bago pa lang ba dyan?
Oo, bago lang ako dito. <laughs> Eh, bagong punta lang kasi ako dito sa BROOKHAVEN.
Ay, ikaw pala yung bagong lipat. Buti naman.
O siya, dito muna ako ah. Nakakahiya naman. Tara guys, tara guys, grabe, kapitbahay ko pala si Crush. Di pa ako nakakapaghilamos guys. Nakita ko si Crush. Kapitbahay ko pala siya boy. Oh no. Naku naku, maghugas nga muna ako ng ano kamay at saka maghilamos. Nakakahiya naman kasi sa kanya. Eto guys, lumabas ako ng bahay. Eto si Crush oh. Ito yung bahay nila, ang laki pala. Oh, teka, may nag-hi pa sa ating ibang babae. Hello sa'yo. Pero may iba na akong crush. Ayun yung crush ko. <laughs> Ang ganda-ganda niya kasi. <laughs> Oo, may bahay ako. Ayun yung bahay ko. Pero huwag ka muna manggulo.
Kakausapin ko si Crush. Ika nga, doorbell nga tayo. Doorbell, doorbell.
Uy, bakit nandito ka?
Uy, gala tayo sa susunod, Crush.
Saan naman tayo pupunta?
Basta kahit saan. So yun guys, igagala natin si Crush. Kapit bahay ko pala siya. So abangan nyo sa mga susunod na episode kung saan saan kami magpupunta. Bye-bye!